So land prep na po tayo mga ka-farmers dito sa aking area. Bali, dalawang araw na po kasi yung magkasunod na umulan. So malakas po siya dahil nga po ay may low pressure, no. So nahagip tayo ng kunting ulan dito. So, nagparestilyo na po kaagad ako at para umusbong na rin po yung mga damo. So, sa ganitong sitwasyon mga farmers, oh, uh, masyadong uh, kal- uh, pulverized na po yung lupa. Ayan, mapapansin natin, no. So pwede na po siya erecta plot. So kaya lang uh, yung punla ko doon ay mahigit isang linggo pa lang. So alanganin pa tayo, no. Kaya habang maaga at saka hindi po busy yung traktor, so nagparastilyo na ako. So, unahin ko na lang po yung itanim dito. So doon sa kasi sa kabilang area ko, uh, yung pinagtamnan ko po dati ng sweet corn. So mag-aampalaya po muna ako, uh, sitaw at saka pipino habang uh, naghihintay ako ng punla ng sili at saka talong. Magsisimula muna tayo sa ampalaya, sitaw at saka pipino, no. So so naghihingi pala sa ano, update po dito sa uh, aking talong, sa decision ko po daw kung ano po yung ginawa ko. So ito na po yun mga ka-farmers, no. Hindi ko po muna ito pinabunot dahil uh, sayang, no. Uh, five months pa lang naman kasi ito. So wala pa akong ginawa dito dahil uh, naulanan na po ito. So yung, yung gagawin ko po dito, so tatanggalin po yung mga luma niyang bunga. Ayan. Tatanggalin ko po yan. At saka mag-drench muna ng abono, no. So medyo lakasan po yung nitrogen para uh, masuportaran po yung kanyang mga talbos. So ayan, kung mapapansin natin mga ka-farmers, no, nangingitim pa po <laughs> yung kanyang mga dahon. So dahil resulta po yan ng thrips at saka uh, mga white flies, no, mga insekto. Pero yung mga kasunod niya pong bunga, ayan, no, may kasunod na nga po sana siya, oh. Ayan. Okay yung mga ano niya, yung calyx niya, ayan, no. So hindi po yan hindi po yan lalaki ng, so parang ano lang kasi wala naman tong abono at saka walang spray. Tsaka ito yung sinasabi ko mga luma niyang bunga ay ito yung tatanggalin ko. So pipitasin ko lang yan tsaka iuhulog. At saka yung mga sanga niyang bumagsak sa baba, so puputulin ko na po yan para yung maiwan sa taas. So sayang naman yan mga ka-farmers, no. Dahil uh, wala pa naman akong bagong tanim. So pagtiyagaan ko lang muna itong matanda kong talong. At saka yung doon sa kabila ko mga ka-farmers, uh, trim, nag-trim pala ako doon kasi masyadong mayabong na. So hindi ko rin yun nalagyan kasi ng balag, kaya nag-trim muna ako sa gilid niya. Kaya para magkaroon ng ano at saka maging malinis na rin po siya.
So ayan. Ito kasi yung bala ko dito mga farmers, yung ito po kasi yung dating pinagtamnan ng ampalaya. Tapos uh, pagkatapos ng ampalaya, hindi ko na po sinira yung plat. Sitaw at saka pipino yung tinanim ko. So dito ulit ako magtatanim ng uh, talong. So simula dito itong area, ayan, pa akyat doon. So yung plat niya paakyat doon sa taas. So medyo pa-slide kasi yung lupa. Para pagdating po ng tag-ulan, so diretso po yung tubig dito. Ayan. Dito na po siya magde-drain. Tapos yung karugtong niya, so yung sili, yung labuyo at saka yung panigang. So doon naman sa kabila, yung pinagtamnan ko ng sweet corn, yung doon ako magtatanim ng ampalaya, sitaw at saka pipino. So may isang area pa ako, yung, yung talong ko na papasok na rin po sa four months. So pagdating po kasi ng tag-ulan yan dyan, medyo matubig po yung area ko. Dahil uh, hindi po yung naka-plastic mulch. So kapag uh, masyadong tag-ulan na, didisyonan ko na pong bunutin. At uh, kung ano na naman yung isusunod ko pong itatanim. So mabilis lang po siya mga kaparmer namin to tinanggalan ng plastic mulch. So timing din po na umulan kagad, kaya nabasa na po yung plat. Ayan, mapapansin natin, basang-basa na po yung lupa mga ka-farmers. Oh. Tsaka pulverized na po siya. So sa ganyang itsura mga ka-farmers, no, maganda po talaga yan ni pa-plat. So pag sinandok po natin ng palay yan, hindi na po yan malagkit. Tamang-tama lang pa kasi yung kanyang basa. Ayan, no? Ang ganda. Ayan. So mamaya lilipat na po yan dun mamaya mga farmers sa kabila. So ito po yung ano, isang luma kong talong, ayan. Tapos yan, tapos yung ayun yung pinakahuli kong tanim. So mamaya pupunta ako dun mga ka-farmers. So ito na mga ka-farmers yung last na irarastilyo. So ito po yung pinagtamnan kong ng ano ng sweet corn na sinasabi ko. So ayan, may mga ano pa ng mga mais. So madudurog na lang po yan mga farmers, no. Kayang durugin yan ng ano, uh, ng araro, ng rastilyo ng traktor. So ito naman yung ano, uh, yung sinasabi kong talong na na i-trim ko siya mga farmers, oh. Ayan. So sinadya ko po siyang i-trim ng ganyan yung itsura niya kasi yung uh, pagitan niya po kasi mga farmers sa gitna sa sobrang liit. So nasa three feet lang or two feet lang po kasi yan. So nung hindi ko pa yan kasi na-trim, talagang sarado po yung daanan niyan kasi yung mga talbos niya nagkandabanggaan na.
So tinanggal ko po yung mga ano niya, yung iba niyang mga sanga. So halos mag three weeks na rin po dito na hindi ako nakapag-spray. So sisimulan ko na naman to sa pag-alaga mga farmers, no. So wala rin naman kasi, uh, bumaba rin naman kasi yung presyo ng talong ngayon dito sa amin mga farmers, no. Kaya medyo uh, naging pabaya ako dito sa aking talong. So nag-focus lang muna ako sa iba. So ngayon, uh, yun na nga sabi ko, uh, land prep na tayo dito. So magsisimula na ta ulit ako magtanim mga farmers ng uh, iba't ibang gulay. So yun lang po mga farmers, no. I-update ko na lang po kayo ulit sa susunod kung uh, makapagtanim na ako dito.